Mga kapuso, ramdam hanggang sa Undas ang mga sakunang hinarap ng bansa ngayong taon, kabilang ang mga lindol at mga baha. Maraming puntod ang kailangang ayusin at linisin dahil sa mga yan. Nakatutok si Raffy Tima.
Halos isang buwan matapos tumama ang magnitude six point nine na lindol sa Cebu noong September thirty, bakas pa rin ang pinsala nito sa Bogo City kabilang sa Corazon Cemetery sa Barangay Sambag. Bitak-bitak pa rin o sira ang ilang puntod. Ang ilan, maagang dumalaw ilang araw bago ang undas para planuhin ang pag-aayos ng mga pinsala.
Oo, nadala na pud mi susi sa amuang kanang kuan, ma'am, kanang sa amuang sa, sa among apuhan, lolo, apuhan, mga apuhan namo. Mm. Aw, dili na, dili mi ka on this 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 weekend. <laughs>
Mo lagi siya nga nang tipak. Yan nag nag-uol man ko dai di. Na may magpautang din nangutang lang ko kwarta dai.
Prioridad ng ilan ang pag-aayos ng mga puntod, kaya ito muna ang paggagamitan ng natanggap na ayuda.
Dapit ang kalag-kalag nga. Mag di dai na to ma kuan na doon naman po gihinabang mo na lang magigasto. Gigasto na mo.
Ang hinabang utang para to sa inyo balay diri
Ah, oh, dire na lang.
Kabilang sa mga napinsala ng lindol ang bone chamber, kaya ang mga buto rito ay nilagay muna sa makeshift na tinatawag na payag-payag. Baha naman ang nagpahirap sa pagdalaw sa ilang bahagi ng Iloilo City Public Cemetery.
Tapak-tapak lang sa tubig, panginaw lang to karon, no. Budlay man eh, syempre eh, grabe ang tubig, eh, madalom. Namin eh, kung sugpunan na da butangan sang gamay lang da mga ulo alagyan.
Kwento ng ilang sepulturero, inaabot ng apat na araw bago humupa ang baha roon. May binahang bahagi rin ng La Paz at sa Tanza Public Cemetery. Ayon sa General Service Office ng Iloilo City, may problema sa drainage system.
Mabudlay magpadako uh, sang drainage kag mag-upgrade sang drainage system kay ti hindi ka kahulag maayo.
Maglalagay umano ng mga pansamantalang tawiran sa tatlong sementeryo. Sinisimulan din ang paggawa ng drainage system sa Tanza Public Cemetery. Inihahanda na rin ang mga sementeryo sa Bataan para sa Undas, tulad sa Iglesia Filipina Independiente Cemetery sa Barangay Santa Lucia sa bayan ng Samal. Sa Dagupan, Pangasinan, tuluyan namang giniba ang mga nichong katabi ng dating apartment nicho na sinira ng masamang panahon nitong Agosto.
Alisin namin yung mga itong na ibang nagiba dito ay tapos pagkatapos ayusin na namin.
Habang di pa tapos ang paglilipatan ay inilagak muna ang mga labi sa sako at garbage bag na ilalagak naman sa gagawing bone deposit. Doon muna maaaring magtirik ng kandila ang mga kaanak. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.